Yes po, magandang magandang umaga po muli sa ating lahat. Isang mabagyong umaga po. <laughs> Ingat-ingat lamang po, mga kabarangay. Mga kabarangay, hanggang ngayon po ay wala pa rin pong ibinababang desisyon ang Korte Suprema patungkol po dito sa BSKE. Kaya yung mga nagsasabi po na ang halalan ay magaganap na sa November 2, 2026, fake news. Opo, mga kabarangay, hindi pa rin po natin masasabi na dahil kahit naganap na batas na nga po itong RA 12232 ay talagang November 2, 2026 na po ang BSKE. Wala pa po, mga kabarangay. Pero iyan po ay posibleng mangyari dahil nga ang RA 12232 ang umiiral po na batas. Mga kabarangay, hindi po natin masasabi na yan nga po ay matutuloy na hanggang hindi po sinasabi o hanggang hindi po idinideklara ng Korte Suprema na ang RA 12232 ay constitutional. Bagamat parang nasisilip po natin na hindi na nga po magaganap or talagang lumiliit na po yung tsansa na magka-election pa sa December 1, 2025 dahil nga po sa mga pangyayari. Eh, ito nga po, ilang araw na lamang po at filing of Certificate of Candidacy na. Pero yun nga po, meron akong inutusan sa COMELEC para humingi po ng COC. Hindi po siya binigyan. At ayon po sa nakausap niya, ay dahil wala pong order ang main office or national office nila para mag-release po ng COC. Eh, dahil nga po napanood natin yung ating idol na medyo nabanggit po yung maliit nating channel. Kaya ako po mismo, yes po, may content naman ako kahapon yan eh. Ako mismo po ang nagpunta sa COMELEC at personal ko po nakausap yung mga kawani ng COMELEC sa aming lungsod. At yan din po ang sinabi sa akin na walang order po para mag-release po sila ng COC. So, yan nga po, dahil malapit na yung araw, o October 1, filing.
Talagang napakaliit na po ng tsansa. Dahil mga kabarangay, alam po ninyo, siyempre po sanay na po tayo sa pagdating po sa barangay election. Bagamat hindi po tayo humahabol, pero tayo po ay campaign manager. Alam po ba ninyo na kung regular lamang o kung walang aberya lamang po itong usaping ito, one week po before filing, ay kumukuha na po tayo ng COC or pwede naman po kasing i-download dyan, mga kabarangay, yung COC. So one week before ay nakaprepare na po ang lahat. Dahil siyempre kailangan mong magpa-picture dyan. Ha? Kailangan natin bumili ng documentary stamp. So, one week before po ay kumpleto na po halos lahat ng mga kandidato. Kasi napakarami pong kandidato, bawat barangay, eh, bawat lungsod. So napakarami po yan. Kaya yung preparation po ay pinapaaga ng mga kandidato, aspirante man or ng mga nakaupo. At yan nga po, hanggang sa ngayon ay walang release po ng COC. So talagang sa tingin po natin ay maaantala na. Or talagang parang hindi na po talaga mangyayari na magkakaroon po ng halalan sa December 1, 2025. Sa nakikita po natin. Pero hindi naman po yan nangangahulugan na ang ibig pong sabihin ay <laughs> November 2, 2026 na nga ang BSK. Hanggang wala pong dinideklarang o wala pong binababang desisyon ang Korte Suprema na nagsasabi po na ang RA 12232 ay unconstitutional or constitutional, ay hindi pa po natin alam ang tunay na mangyayari. Kaya nga po natin hinihintay lahat eh, ang desisyon po ng korte. Dahil sa kanyang desisyon ay malalaman na po natin kung ano talaga yung kahihinatnan po ng barangay at SK election. Siyempre po kapag dineklara po na constitutional itong RA 12232, ang halalan po ay magaganap na po sa November 2, 2026. At dahil naman po sa kakulangan naman po ng oras, kung sakasakali naman po na madeklara naman na unconstitutional ito, ay maaaring mamove po. Yes po. Dahil sa kakulangan pa nga po ng araw o panahon, ay baka po mamove ito pong filing of certificate of candidacy at maaaring mamove din po itong December 1, 2025, sakasakali po na ideklara ng korte. Lilinawin lang natin ha, para malinaw po. Sakali naman po na ideklara ng korte na unconstitutional itong RA 12232.
Sana po, mga kabarangay, tapusin po yung video bago tayo mag-comment para mas maganda naman po yung magiging komento po natin. At syempre po, sa paulit-ulit ko po na paanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. September 26 na po tayo ngayon, mga barangay. At mayroon na lamang pong 4 na araw sa hanggang katapusan. So, bali 5 araw na lamang bago mag-October 1. At ang 2 araw po, mga kabarangay, ay Sabado at Linggo. So, ilang working days na lamang po ang nalalabi. At ayan, meron pa pong isang napakalakas na bagyo na <laughs> maaaring deklarang walang pasok po ang mga sangay ng gobyerno. Medyo naging taliwas po yung iniisip natin o sinasabi natin na baka maging mabilis po o mabilisan na ang magiging desisyon po ng Korte <laughs> Suprema. Pero nagkamali po tayo, mga kabarangay. At ito po ay parang mauulit na naman ba yung nangyari noong 2022. <laughs> Mga kabarangay, hindi po natin alam kung bakit po ano. Ang tanging magagawa na lamang po natin, mga kabarangay, <laughs> ay maghintay po. Maghintay tayo ng magiging desisyon nga po ng Korte Suprema. At siyempre po, ang ating palaging sinasabi sa ating mga kabarangay, aspirante man o nakaupo, pro postponement man o pro tuloy, ay tanggapin po natin ng maluwag sa dibdib ang magiging desisyon po ng korte. At sana po ay ang ating mga usaping ito ay pwedeng makapagdagdag lamang po ng ating sa mga aspirante, ipagpatuloy lamang po yung mabuting gawain. Ipagpatuloy lamang po yung nasain na makatulong sa ating kapwa. At lagi po nating tatandaan, mga kabarangay, na may kasabihan tayo na kapag may tinanim, may ahanihin. So, kung talagang tapat po tayo na tumulong sa ating kapwa, may eleksyon man o wala, ay gagawin po natin. At iyan naman po ay makikita ng ating mga kababayan, mga kabarangay. At sa mga nakaupo naman po, yes po, gawin lamang po natin yung tama. Maging matapat po tayo sa ating panunungkulan, mga kabarangay. Ayan, at nagugulo po yung ating bansa dahil po sa mga nasa mataas po na posisyon na talagang halatado po or talagang Lumalabas na po ang katotohanan na talagang napakalaki po ng mga ninanakaw nila. Ninanakaw po nila ang kaban ng bayan. Kaya napakarami po yung naghihirap, yung mga binabaha, lalong-lalo na, ninanakaw po yung pondo ng flood control. So sana po, mga kabarangay, sa ating barangay, kahit tayo po ay sasabihin na natin naghihirap o dumidildil na lamang ng asin, wag po tayong gagawa ng hindi tama. Hindi po na, kung tayo po nakaupo, hindi po natin pera yan. Hindi po natin pera ang pondo ng barangay. Pera po yan ng ating mga kabarangay. COINERS RING.